Bakit ka nagagalit? Nag-uusap. Yan mo, nagagalit ka na. Tingnan mo, oh. Oh. Huwag ka nagagalit. Bad yun. Nasigaw ka na naman. Ha? Ano ba problema mo? Shh. Jara. Naomi. Naomi. Kiss na lang ako, kiss. Aray ko. Ano? Oh. Ba't ka nagagalit? Ha? Ha? Eh, smile lang. Huwag ka sisigaw. Usap lang tayo. Opo. Usap lang tayo. Oo, yung ilong mo, lumalaki yung butas. Oh. Opo. Opo. Ano na naman yan? Nagagalit na naman. Tingnan mo, nagagalit ka, oh. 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 Nagagalit ka. Oh. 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 Huwag na sisigaw. Huwag ka gagalit. Huwag ikaw gagalit, ha? Ha? Gagalit na ikaw? Ano man yan? Look. Ano man yan? Problema na yan, ang baby na yan. Ha? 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 Ano yan? Dila na yan. Labas-labas man. Ano? Wala. Sabi mo sisigaw. Ano yan? Oh. Ito ka na lang, usap ka na lang. Hi! Hello! Dali. Hi! Hello! Dali, usap ka. Usap ka. I'm Jara Naomi. Sino ba yan? Ha?